Yes, good morning, no? Dito naman tayo ulit, no? Anuhin natin tong ating mga alaga, no? Para makita nyo, no? At para makilatis nyo kung anong pangingilatis nyo sa kanilang mga, no? Yan. Yan, yan, yan. No? Para makilatis nyo ang ating mga alaga, no? So, no? Lahat naman yan, habang ano natin ay, no? Nilalagay din natin sa ating mga kaskasan, no? Yan ay for the purpose na makilatis nyo yung ating mga alaga, no? Yan. Para mabigyan pansin, no? Na yan ay aking bloodline talaga na sa ano pa, tirador, no? Pero ating inalagaan ang kanilang bloodline at pinapakalat, no? When we say pinapakalat, dito lang sa ating ano, ating yan habang, no? No, so ipakaskas natin sila, no, para focus for how many ano minutes, no? Yan. Yan. So, yan ang ating ito, yan hawak ko na. Yan, oh. Yan. Yan na yung katawan niya, no? Yan oh. Akala mo maliit lang pero yan na yung katawan niya, no? Yan, para tong mga katawan ng mga alin roundhead, no? Yan. So, yan. Oh, yan oh. Okay. Yan. Yan, ipakita ko yung kanilang mga galaw. So, lagyan natin ng mais, no? Konting mais ito, yan. Yan. So, no? Yan. Yan ang ating mga ano, yung nasa likod niya, yung mga nasa likod, yan yung mga yan, yun yung mga Boston natin, no? Yan, yan, yung mga pula. Yan yung Boston natin. Mahirap natin i, no? So, habang ako'y nag-iikot-ikot, secure ko muna itong mga naka, ano, kasi parang, no, sore eyes sa mata, no? When we say sore eyes, no, parang hindi, yan. Hindi maganda siyang ano, no? So, gawa natin ng paraan para malinis ang ating no, kapaligiran, no? Kahit hindi man siya ano, basta hindi siya nakakapinsala, no? Yan, itabi ko muna to dito para if ever, yan, hindi tayo makapinsala. Yan. Yan. So, no? Always secure our no, area, no? Para everything's all right, no?
Yan. Kita nyo naman, yan. Ito, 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 yan, yan. Ito, ituturo ko. Yan. Yan yung gold natin, no? So, ito naman, nandito, ito, ito. Ituturo ko, yan, ito, no? So, ito yung pula na Boston natin, no? So, lahat ito ay ating ano, yan. No? Ito naman isang Boston. Yan, kita niyo pa ba ako? Yan. No? Ito, dito. Boston, dalawa ang Boston natin. Ganun lang naman, no? So, yan, no? So, lagyan pa natin ng isang mais para makitang inis. Yan. Yan. No? So, yan. No? So, lipat natin yung isang pwesto rito para makita nyo, no? Talaga namang pakita natin ang ating mga alaga, no? Heh. Yan. Heh. So from here, no, lipat natin yung ano natin. Oops. Yan, yan. So lipat natin para mas maganda ang paningin nyo, no? Yan, lipat natin, no, para mas maganda ang paningin nyo. Makita nyo ang ating, ayan. Yan yung ating, yan, Boston, no? Yan, nakita niyo Boston? Huh. Yan. So, yan yung Boston natin, no? Yan. Yan. So, yan. Yan, no? Yan. Yung iba naman, yung mga 3 months natin, ito sila, no? Yung mga 3 months natin, itong mga portion na to, papunta doon sa dulo, that is our, no? 3 months old. Yan. Lahi rin ng gold, no? Yan.
Yan, habang tayo nag-iikot-ikot, maano naman natin sila, kinukuha natin mga balahibo na nalaglag, no? Para to secure, para hindi, no? Nandun yung tradition natin na ang kanilang mga, no? Yan. So, yan, yung another ano rin, ito rin, yung isang, yan, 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 Boston din yan. Yan, Boston. So, lalabas ka, Blackie? Okay, you can go there. Okay, you stay, ayan. Kunin mo. So, pinalabas natin yung ating alaga kasi gusto niya maggala-gala din, no? So, ito. This is the other Boston, no? Yan. Yan, dalawang Boston natin. Or yung pangatlo, ito isa. Yung babae, yan. No? Yan, no? So, may mga lahi na rin yan. Boston na yan. Kinross natin sa ating gold, no? Ito, no? Yan, no? Yan siya, yan, no? Yan. No? So, no, makikita natin na talagang ano yung ating mga Boston, no? No? So, ito rin, no? Yan, yan yung mga 6 months old natin, yan. Yun, yung kabila, yan, no? No? So, yan yung mga, yan naman ay gold na yan talaga, mga gold. No? Yan, 6 months old nung 15, no? Born January 15 sila, yan. No? Yan sila, no? So, bisitahin natin ang ating mga pulet, no? Eh, para maganda ang kanilang pangangatawan, malusog, no? Yan. So, yan ang ating mga pulet, no? Yan, no? Yan. Teka, ayusin natin, ha? Para, ayan, ay, hindi maano. Yan. So, yan. Yan yung mga, oh. Lagyan natin ng tubig para sila ay makainom kasi pangit naman yung hindi sila makainom ng tubig. No? Dapat laging nakababad ang tubig sa kanila, no? No? Hindi po pwedeng He! Here!
Yan, ano, ating mga alaga. So, no? Yan. Yan ang ating mga alaga. So, no? Minsan nagkakalapit sila, no? Kaya kailangan natin ang monitoring, no? Pag wala tayong monitoring sa ating mga alaga, so wala tayo, no? Kailangan natin, no? Monitoring. No? Yan, yan. So, ito, no? Lagyan natin ng pwesto, no? Oh, so yan, no? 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 Yan yung ating mga alaga, no? No? Yan. Isa-isa natin silang, no? Ito, yan. Eh. Yan, no? Yan, pinapagalaw-galaw natin sila. Yan, yan, ba? Kita nyo, pinapagalaw-galaw natin sila. No? Yan. So, yan. So, yan ang ating mga 3 months old. Yan, this portion, oh. Ito sila. From there to there to here, no? Yan. Yan yung mga 3 months natin or almost 3 months, yes. No? Kailangan natin yung igalaw-galaw natin sila, no?
Eh. Malikot kasi. Oh, so, yan, ito ate kukunin, kinukuha natin sa cord ito. I-present natin, no? Para makita nyo ang ating mga 6 months old, no? Yan, ito, dala ko na. Oh. Ito, para makita nyo ang ating 6 months old. Yan. May naghahati ng mansanas, so mabigyan din tayo. Yan. Ito ang ating 6 months old, no? Oh, ayan, oh. Diba? Ayan, oh. Eh, tingnan mo, no? Oh, proportion na proportion ng paa, no? No? Yan. Yan. Yan ang 6 months old niya. No? Yan. So, ipapakaskas natin siya, no? Para naman magka, ibig sabihin na mas habang nagkakaedad siya, nadadagdagan na buwan, lalakas ang kanyang ano, paa. So, yun. Ito, ha? Yan. So, ayan, dito. Nilagay natin yun sa ano, ayan, papakita ko mamaya, no? Balatan mo. Yan, Blackie, alis yan. Yan. So, yan. Ipapakita ko ngayon, no? Ipupwesto natin yung camera natin para makita niyo yung lubos, no? Yan. No? Yan. Para makita nyo, no, yung ating mga fighter. Yan. Yan. Yan, no? Yan, yan, yan. No? Yan. No? Nagkakaskas siya. So, wag niyo nang pansinin ito, no? Mga sore eyes, hindi pa natin na-secure, no? Yan. Lagyan natin para kumaskas. Yan. So, no? Nakita niyo na ngayon kung gaano. Ayan, dito tayo, no? Yan. Para makita nyo yung reaction ng ating mga alaga, no? On how we are going to monitor or manage this no, 6 months and 1 year, no? We have 6 months old, then we have also a year old, no? Yan.
Yan, no? Yan ang mga, no? We have crosses. Kasi yung bloodline natin talaga, the foundation natin is the gold, no? The other is we have Boston already here, no? Yan. And we have also 20% pumpkin, no? Yan. Yan. Tama yung mga paa nila, no? Kung paano silang, oh. 6 months old sila, pero okay na, no? Yan. No? No? Wow. Yan. Ba? So, yan, no? So, yan yung mga ano natin, ha? The other ano natin, oh. Ayan. No? Yan. Katabi, sinasanay din natin yung mga 3 months old natin para they can adjust, no? Ma-adjust nila, no? Ang mga boses o mga ano ng mga nauna nila o senior sa kanila, no? Diba? Yan. No? Yung mga adjacent na yan is mga 3 months old natin yan, no? So, yan, no? Kita nyo naman, di ba?
Yan, habang tayo, kung sila nagmemerenda, memerenda din tayo, di ba? Ayan. Ano ko? Ginawa. Hayaan mo na, Blackie. Hayaan mo na, Blackie. Kanila yun, hayaan mo na. So, yan. Yan yung ano natin, no? Parang kailan lang, no? Ating mga alaga ay malalaki na, no? So, no? Malalaki na sila, no? Yan. So, yan. Meron din tayo dito na, yan. Yan. Mga alaga natin, no? So, ano natin, inaayos natin sila para sila ay maliksi at malusog, no? Yan. The other one, no? No? Yan, no? Ba? So, no, kailangan natin ng sipag, no? At tiyaga para maganda ang kinahinatnan ng ating mga alaga, no? Talagang, no, isi-secure na natin sila, no? O itong ating gold, isi-secure natin para, no, para makapwesto na, no? Yan, no? Ito, oh. So, yan, no? No? Tama yung paa, oh. Napakagaling ng paa. Napakagaling mo. Ay, ang katawan niya na yun, oh. Oh. Napaka, oh. No? Tapos yung instinct nila, oh, mga, no, ability nila, no? Napakagaling, no? Ilagay ko na to rito.
So, ibinalik na natin, no? Ibinalik na natin sa kanyang lungga, no? Yan. No? Ito. Magilas, no? Yan, 6 months pa lang ito, pero napakagilas na, no? Yan. So, yan lang ipakita ko ngayon. Shout out sa ating mga co-followers or subscriber. Yan. Ating mga kapwa natin, mga ito, mga ganito na, dilaw na. So, thank you. Bye.